Last February 15, 2024, sa GMA News Entertainment, sinabi po sa balita na si Miss Sharon Cuneta po ay may sakit. At meron po siya ngayong pananakit po ng kanyang paa at iika-ika na po itong maglakad. Sabi naman ni Sharon ay nagsimula po itong karamdaman niya noong mga January po after na nanggaling po sila sa Seoul, Korea para mag-celebrate po ng kanya pong birthday kasama ng kanyang pamilya. Sabi ni Sharon ay meron na po siyang pinched nerve na nakakaapekto po sa right side ng kanya pong katawan. Nagsasagawa pa po ng mga pagsusuri ang mga doktor ni Sharon para malaman po talaga kung ano po ang sanhi at punot dulo po ng kanyang karamdaman. Kaya sa ngayon po, ang ginagawa lang po ni Sharon ay magpahinga at hindi po siya gumagala masyado. At siya po ay nagpapa-physical therapy, nagpapaventosa at nagpapa-acupuncture. Ngayon, himay-himayin po natin. Ano ba yung sakit ni Sharon Cuneta? At yung mga ginagawa ba niya mga alternatibong pamamaraan sa panggagamot ay nakakatulong po ba talaga sa kanya pong karamdaman sa ngayon? Ano po ba itong pinched nerve na ito? Ito po ay isang ugat na naipit kapag ang nakapaligid na tissue po tulad ng buto, cartilage, muscles or tendon ay iniipit po ang ugat. At dahil nga naiipit yung ugat, ay magdudulot po ito ng mga pananakit, pangingilig o yung tingling sensation, pamamanhid o panghihina po kung nasaan po yung apektado na portion po ng katawan po natin, kung nasaan po yung naipit na ugat. Ang pagkakaroon po ng pinched nerve ay pwede pong mangyari kahit saan pong parte ng ating katawan. Ano ba yung pwede nating gawin pag nagkakaroon po tayo ng mga ganitong problema? Unang-una po, kailangan po talaga ng pahinga. Nang sa ganon ay hindi po lalo maipit yung ugat. So kailangan po palagi po talaga tayo nakahiga. Nagpapaventosa. Ang ventosa o cupping therapy ay isang sinaunang paraan ng alternatibong panggagamot. Gumagamit ito ng mga suction cups upang lumikha ng negatibong enerhiya na humihila sa balat, kalamnan at fascia. Ito ay mahusay upang mapabuti ang lymphatic flow, dinadagdagan ang sirkulasyon upang mapabuti ang daloy ng dugo at inilalabas ang tensyon ng kalamnan. Pinapaniwalaan din na ang cupping ay makakatulong upang mapabuti ang daloy ng ki na kinikilala bilang life energy force na dumadaloy sa loob ng ating mga katawan. Ang acupuncture ay nagpapataas ng daloy ng dugo sa apektadong lugar. Naghahatid ito ng mahahalagang oxygen at nutrients sa lugar na tumutulong na mapabilis ang paggaling ng mga nasirang tissue sa paligid ng nerve. Sa mas malubhang mga kaso tulad ng neuropathy na meron na si Sharon, maaari rin ito makatulong upang maibalik ang pinsala sa ugat.
Nakakatulong din ito sa pagpapalabas ng mga endorphins na tumutulong sa ating katawan na makayanan ang pinched nerve pain ng natural at maaari makatulong ito na mabawasan ang pag-inom ng mga iniresetang gamot sa pananakit. Pero dahil ang pinched nerve ay isang problema ng musculoskeletal system, ang pangangalaga ng isang chiropractic doctor at ang pagsasaayos ng apektadong buto ay may posibilidad na maging isa sa pinakamahusay na opsyon para matugunan ang isyong ito. Kailangan po natin i-exhaust lahat yung mga alternatibong paraan na yan kasi posible naman po na matanggal po yung pinched nerve kahit yan lang po ang gawin po natin. Kung hindi po talaga maayos, no, after so many weeks, kahit ginawa na po natin lahat ng mga therapies na yan, ay may posibilidad din na kailangan na po talagang operahan yung atin pong likod. So usually po inaalis po yung mga bone spurs or pag-alis ng isang bahagi po ng herniated disc para matanggal na po yung pagkaipit ng ugat. Ano naman po yung mangyari pag wala po tayong gagawin? Siyempre po, mas lalo pong lalala yung pain. At hindi lang po yon. Pag talagang tuluyan na maipit yung ugat na yan, ay may posibilidad na lumiit po yung atin pong mga muscles kung saan po nagsusupply yung ugat na yan. Paano ba nakakatulong yung mga alternatibong paraan na ginawa po ni Sharon? Tama naman po, no, na ginamit po ni Sharon itong mga alternatibong paraan. Ganon din po dapat ang gawin po natin, i-exhaust po natin ang lahat bago po tayo magpunta doon sa pinaka last resort, which is kailangan na po talaga natin magpa-opera. Dahil po ang pagpapa-opera ay may kaakibat din po ng mga risk po yan.